Ah, Pretty.
O bakit?
<clears throat> Eh, sinabay ko na si Nanette. Meron daw sa'yo kailangan, kakausapin ka daw.
Ay, ano yun?
Baka kailangan niyo pa na manggugupit dun sa salon. Baka pwede mo akong ipasok.
Ay, pasensya na ho ah, kasi hindi pa ho namin kailangan ng trabahante. Medyo puno pa ho kami.
Ay, ganun ba?
Mm-mm.
Kailangan ko kasi ng regular na trabaho. Baka kasi mapalis kami doon sa inuupahan namin. Hindi kasi ako nakababayad na maayos.
Ah, sige, ganito na lang ho. Bigyan na lang kita ng racket. Once a week. Tuwing Friday, kasi yun yung day off nung hair cutter namin. Ikaw na lang muna pumalit sa kanya. Tapos, kung ano yung ibabayad nung customer, yun na lang yung direktang sahod mo.
Talaga ba?
Maganda yun.
Diba? O, yun na lang tulong ko sa'yo.
Naku, maraming salamat, Pretty, ah. Ang bait-bait mo talaga.
Wala yun. Wala yun.
Kaya bagay na bagay kay ni Oka, eh.
Ha?
Na mabait din daw, sabi ni Lorna.
Ha?
Hmm.
Lorna?
Si Lorna?
Oo.
Ay, wait lang ho ah. Una sa lahat, hindi ko jowa to. Pangalawa, sinabi ni Lorna mabait si Oka. Ay, imposible yun. Walang ibang lumalabas sa bunganga nun, kundi mga paninira lang.
Tama.
Ay nako, eto na nga.
Oh, ano?
Bilang tinulungan mo ko, may sasabihin ako sa yung chismis. At ito ang latest.
Ano yun?
Inayusan ko ng buhok si Lorna.
Hmm.
Nagpariban.
Hmm.
Uh!
Ah, nagpa-reband si Lorna. Si Lorna mismo?
Ah!
Oh, di ba sinabi niya sa'yo wala siyang pera, kaya hindi siya makapagbayad ng utang, nagpapareband?
Nako!
Pala mukha talaga.
Hindi totoo yan, Bani. Wala talaga siyang plano magbayad kay Oka dahil tumigil yan ng paniningil to.
Ayos ah.
Ganon. Ano yung sabi niya?
Mm. Mm-mm.
Di ba naman makapal talaga ang mukha?
At yun talaga ang strategy niya.
Mm.
Dahil sinabi niya na nangungutang siya dun sa mga mababait na tao. Yung tipong nahihiya, yung hindi mangungulit pag naniningil.
Mm.
Ugali niya pala talaga yan eh, no?
Ah, sige, ganito na lang. Ah. Sandali lang. May pupuntahan lang ako.
Ah.
Sandali lang. Pretty, saan ka pupunta?
Uy, uy, uy.
Uy.
O ba? Eh di kay Lorna. Siyempre hindi ako papayag na ganun-ganunin kanya.
Hoy, concerned siya sa akin.
Para kang tanga.
Aray!
Para kang tanga.
Ito namang isang to eh.
Hindi naman ganun.
Oo nga. Eh, samahan na kaya kita?
Ah, sama na rin ako sa'yo. Hindi ka naman pwede mag-isa, sama na kita.
Bane, bane. Injured ka pa, tapos yung kabila mong kamay, hindi ko pa tapos linisan. Babalikan na lang kita dyan, ha? Okay, sama ka.
Sama ako.
Dapat lang, tara na.
Bane, diyan muna kayo ah.
Dalian mo. Ayan ko sa akin na.
Ingat kayo ah. Sinabi niya talaga.
Oo, no.
Pretty, basta isihan mo lang ah.
Oh. Oo naman.
Ayokong mapahama ka ng dahil sa akin. Huwag kang makikipag-away ah.
Oo, maganda gising ko at talagang napag-aralan ko yung maging kalmado doon sa probinsya niyo.
O sige.
O, draw na.
Hoy, Lorna!
Haha, tres.
Hoy! Hoy!
Joker. twenty-five. Ano na naman?
Pretty.
Pag sinampal kita dyan.
Ba't ka ba nabubulao dito?
Relax.
Lorna! May utang ka kay Oka. Meron, meron kang utang. Di ba sinabi mo? Gagawan mo ng paraan. Ano nangyari? Ah, kung di ba naman makapal yung pagmumukha mo, inuna mo pa yung pagpapariban mo.
Pretty.
Wow, ang galing. Tsaka pinagkakalat mo pa dito sa mga kapitbahay natin na wala ka nang balak bayaran yung utang mo.
Eto na naman tayo eh, Pretty eh.
Oh, bakit?
Puro ka naman birada, wala ka naman basihan.
Wow.
Abe, tsaka ang kapal ng pagmumukha mong pumunta rito. Ha? Susugod-sugod ka rito. At saka kung inggit ka rito sa buhok ko, edi magpariban ka din.
Sige. Para mapabilis na lang ang usapan. Ito yung ebidensya ko na may utang ka, may pirma mo. Antayin mo na lang na pulis ang sumundo sa'yo dito. Eh, tara na, Oka. Umalis na tayo. Walang kwenta tong babae na to.
Tara.
Mapakahay.
Halika nga.
Aray, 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 aray!
Hoy! Wait lang! Wait lang! Wait lang!
Ha?
Hoy!
Musobra ka na!
Ah!
Bitawan niyo nga ako!
Pretty!
Ikaw, napakapakialamera mong babae ka.
Lorna!
Ano, bakit?
Ha? Wala man akong utang sa'yo!
Bakit?
Kinukutsaba mo yan! Si Oka! Para lang magamit mo at busitin ako!
Pretty!
Ha?
Ang kapal mo.
Ha? Ha? Aray! Aray! Ano?
Ikaw na may utang, ikaw pagalit? Baka gusto mong kulitin ko yung pinareband mo, paluno ko sa'yo yung pustiso mong hayop ka.
Pretty!
Huwag mo akong sinusubukan, ha?
Wait lang, wait lang, wait lang!
Bakit? Bakit?
Ganon! Ha?
Bakit? Ha? Hoy, ba't tinulak mo yan, ha? Bakit mo tinulak? Ba't mo tinulak?
Pretty!
Ha? Tara dito, baboy. Ah, da. Nasa mo! Nasa mo! Yan. Ano? Ano dito? Ha? Ano? Ano?
Pretty!
Ano?
Pretty!
Ha?
One, two, three!